Nakakaranas ka din ba ng pagkanipis ng buhok at pagkakalbo? Alam nyo ba, sa bawat hibla ng buhok ay naroon ang ating kumpiyansa? Kung nakakaranas ka ng pagkalagas ng buhok o pagkakalbo, hindi mo kailangan isuko ang iyong pangarap na muling magkaroon ng makapal at malusog na buhok. Sa tulong ng epektibong produkto na aking ginagamit, maaari mo nang ibalik ang iyong natural na buhok at ang iyong tiwala sa sarili. Tulad ng sa akin, sobrang nipis na. Kung makikita niyo sa video, napakanipis na ng buhok ko pero hindi ako nawala ng pag-asa. Subukan niyo rin ito. Ilalagay ko sa comment section ng produkto. Ligtas, subok, at makakatulong upang muling magising ang inyong mga hair follicles. Hindi pa huli ang lahat para sa iyong bagong simula para sa iyong buhok. Bali guys, mahigit na 2 buwan ko ito ginamit, umaga at gabi. Make it sure nga pala na dapat malinis ang inyong buhok at tuyo bago ilagay ang gamot na ito. Kaya dapat matyaga ka sa paglalagay nito para makita mo ang resulta. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para lang magpa-transplant o magpatubo ng buhok o kung ano paman. Dahil sa gamot na ito, mapapabilis ang pagtubo at paglago ng buhok nyo tulad ng sa akin. Tiyagain nyo lang ang regular na paglalagay ng gamot sa inyong anit. Ang sipag at tiyaga ang susi para sa mabilis at matagumpay na pagtubo ng buhok. At ito na nga naging epekto ng gamot sa akin. Nakakatuwa na kumapal na ang aking buhok at wala na ang paglalagas. Sana ay magpatuloy pa ang magandang resulta at malaking tulong din ito para sa iba na naghahanap ng solusyon sa parehong problema namin.